Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na mas lalong mahuhumaling at dikit na dikit sa'yo ang partner mo? Yung para bang mapabaliw talaga siya hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap, lalong-lalo na kung malayo kayong dalawa sa isa't isa. Kaya gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang sa ganon siya ay mas lalong mahuhumaling at magkakandarapa sa'yo. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Ito'y napakasimple at napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta buo lamang ang loob mo na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon, lagyan mo ito ng kalahating tubig at pagkatapos kumuha ka lamang ng sili, kahit na anong sili na mayroon ka, at hiwain mo ito ng tatlong hiwa at ilagay o isilid mo ito sa garapon na may kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka ng maliit na papel at panulat, isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses lamang at tupiin mo ang papel at isilid mo rin ito sa garapon na may kalahating tubig kasama yung sili. At pagkatapos, maglagay ka rin ng kalahating kutsarang asin. At nang malagay mo na lahat, hawakan mo ang garapon, ilapit ito sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nito, ikaw ay mas lalong mahuhumaling at magkakandarapa sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo nang takpan itong ritual at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo at itago ito pang matagalan. At paniguradong siya ay mas lalong mahuhumaling at dikit na dikit sa'yo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.